Guys, gabi na naman tayo. Bibigyan tayo ng pagkain tong mga alaga natin. Oh. Oh, guys, oh. Gutom na gutom na sila. Kasi wala na naman silang patuka. Oh. Oh. Naagawan sila mga guys, oh. Oh. Gutom na gutom na naman. Oh. Ah. Ano guys, oh. <laughs> Ang lalaki na nila guys, oh. Hmm. Paano kasi makakain ng maayos? Ganyan naman kayo kumain. Ayaw yung umi- umayos ng tayo. Hmm. Kaya nga hinabaan natin yung tungtong ng kainan ninyo para lahat kayo makakain. Ayan, ganyan naman. Ba, huh. Bahala kayong kumain. Ganyan kayo kakain eh. <laughs> Malaki na kayo. <laughs> Bahala kayo sa buhay nyo. Hmm. Okay guys, bye-bye na. <laughs> Sobrang gutom yan oh. Patong, oh.